Kuya, magkano po hanggang school? Ah, thirty po. Pasok na, pasok na. Bayad po. Thank you po. Oh, si Kuya Sedi ang susundo sa'yo, ha? Behave ka sa school, ha?
Opo.
Ano na? Okay na, pasok na. Ikaw kasi, Sedi, hindi mo sinundo agad si Gabo. Inuna mo pa yung tulog mo.
Chill ka lang, okay? Chill ka lang. Andyan lang yan.
Ano gagawin ko? Pagod na pagod na nga ako galing sa trabaho.
Kumalma ka lang. Daddy, chill, daddy. Kasi ang kulit-kulit ng kapatid mo eh.
Wow, ah. Ikaw din ang kulit-kulit mo eh.
Oo, kasalanan ko.
O talaga, talaga.
Ayun oh. Ayun yung kapatid mo oh.
Ikaw kasi.
Bunganga mo kasi pinapahanap mo eh.
Gabo, di ba sabi ko sa'yo, hintayin mo si Kuya Sedi mo?
Yan.
Sorry, sorry ate.
Hinintay mo ako.
Sorry kasi kasi si Kuya Sedi ang, ang, ang tagal niya.
Lo, kasalanan ko pa.
Sorry ate, sorry, sorry.
Okay lang yun, okay lang yun, okay lang yun.
Sorry, kasalanan ni Gabo. Sorry, sorry. Sorry, sorry ate, sorry.
Ano? Kamusta na si Gabo? Okay lang ba siya?
Okay naman siya, tulog na.
Ah, okay. So, paano mo pala nalaman na nandun siya kanina?
Bata pa lang kasi kami, iniwan na kami ni tatay. Si nanay naman, sumubok na sumampa ng barko. Pero pagkatapos nun, wala na kaming balita sa kanya eh. Kaya yan si Gabo, madalas na nasa ilog, umaasa na makita si nanay. Yung bangkang papel na pinapaalon niya, sinusulatan niya, nilalagyan ng address at ng litrato namin. Para kung makita ni nanay, alam niya kung saan kami hahanapin.
Mga anak, kayo na ba yan?
Po, sino po kayo?
Ate, ah, ate, na, naulan, naulan, magpayong tayo. Payong.
Pinpin, Gabo, kayo na ba yan? Nakita ko yung pangalan at address nyo rito sa bangkang ginawa nyo. Gabo, ako to, nanay mo. Di ba may balat ka sa kamay mo?
Di ba, di ba ate, yung nanay natin sabi mo, ano, ah, ma- ma- mapayat? Bakit, bakit siya, ano, mataba? Mataba siya.
Nay, kayo na ba yan?
Oo, mga anak. Kitagal ko kayong hinanap. Mga anak, dito na tayo.
Yay! Dito na, dito.
Yay! Come on.
Dito. Dito na tayo? San, san, san tayo?
Gabo, tignan mo, oh. Gabo, oh. Di ba? Ang ganda niya.
San? Wow! Da, ah, ga- ganyan kalaki si Papa?
Ah. <laughs> Hindi.